Hello guys! Magandang araw sa inyo. Ngayon naman, samahan naman natin ang aking biyenan na si Nanay Lisa sa pamamalengke. Ayan. Malaking tulong ang nagagawa ng e-bike na to sa amin. Lalo na sa aking dalawang anak, sa aking hipag na uh, P W D at syempre sa aking uh, biyenan na senior citizen. Malaking tulong ang nagagawa ng e-bike na to kasi hindi na namin kailangan mag-commute sa tricycle. Sa school, hindi na kailangan maglakad ng malayo. At ganun din ang hipag ko pag may mga kailangan siyang puntahan ay ihatid-hatid ko siya pag hindi ako busy. At ayan na nga, ito na nga po, pupunta kami sa palengke. Syempre, kailangan samahan natin siya. Dahil pag hindi natin siya sinamahan, si banguto tayo na. <laughs> Hindi tayo kakausapin ng ilang oras. Pero maya-maya, malambing na uli yan. Ayan. Una ang bibili ng itlog. Ito ang bilihan namin ng itlog. At pagkatapos namin mamili ng mga, mga pinamalengke, mga paninda niya, ayan, bili naman siya ng ulam namin. At ayan na nga po, nam, pinipisil-pisil pa niya ang tulingan. Namimili siya ng masarap na ulam para sa tanghalian ngayon. At diretso na rin po hanggang hapunan na yan. At ayan na nga po, ayan, iniwan na ako. <laughs> Iniwan niya ako, wala na siya napili. Hoy, nanay, nanay! Nanay, saan ang punta mo? Nagbinibidyo kita, iniwanan mo ako. Ayan na po. <laughs> Hindi niya alam, nasa likod niya pala ako. Ayan, dito ako maghahanap po kami ng ibang uh, ulam. At ngayon, dinaanan namin yung itlog na binayaran namin kanina kasi wala pa kanina, ngayon pa lang i-deliver. Ngayon bumili siya ng isang dosena ng mantika para sa tindahan niya. Ay suki niya ito, itong uh, pwesto na ito kasi mura ang uh, mga paninda at ka-vibes niya na rin yung tindera. At ayan na nga, may dinaanan pa kaming isa. Sa gulayan naman kasi gusto niya kada ulam namin syempre may gulay. Kasama na rin yung paninda niya, mga kalamansi, mga isda, ganon. Mga gulay-gulay at saka gulay ni Buddy. Yan po, namimili pa siya. At nandito na yung aking anak na si Mariset. Mag-hi ka nga. At ayan po, malapit na po kami matapos. Sana po panoorin nyo hanggang dulo itong aking video na ito para naman po makahuli kayo ng konting uh, pampataas ng earnings.
Mama, nasira.
Yun lang po at maraming salamat po. Thank you for watching.
Mama.